Ta'ala wabarakatuh, mga idol. Ta'ala wabarakatuh, mga idol. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yun, mga idol. Kumusta na po kayo, mga idol? Magandang umaga po sa lahat. Meron lang po akong kwento or isi-share sa inyo, mga idol, na reality po 'to, nangyayari po sa lahat ng community or kung saan man, mapa-Pilipinas man o mapa-abroad ay nangyayari po ito. Sa ngayon po kasi, ang nangyayari kasi ay ang mga kababayan po natin ay hindi marunong gumawa or mag-isip ng kanya-kanyang diskarte para kumita. Ang in na in po ngayon ay kung ano yung kumikita or trabaho na pagkakitaan na ginagawa na ng mga kasamahan ay ginagaya po, kinokopitensya. Kahit saan po, yan po yung uso ngayon, mga idol. Reality po, real talk po 'to. Kung ano yung kumikita na ginagawa ng kasamahan mo, ay gagayahin mo yon. Oo, para kumita rin. Pero hindi ninyo alam, mga idol, ito ay nakakasira at nakakasira po ng diskarte. Kasi siyempre, pag dalawa na kayo, tatlo na kayo nagtitinda ng parehas lang ng produkto, ay mawawalan kayo ng customer. Dapat kasi ang gagawin natin ay mag-isip tayo ng ano, mag-isip tayo ng ibang paraan para kumita, hindi yung gagayahin mo ang kasamahan mo na kung ano yung ginagawa niya, yun din ang gagawin mo. Hindi po pwede yun. Dapat hindi yung ganun. Dapat mag-isip po kayo ng mga ibang paraan para kumita. O, kasi inumpisahan na ng kasama mo, nakita mo na kumikita, ngayon gagawin mo rin yun. Sa totoo lang po, hindi po magandang ano yun, asal yung mga ganun, mga kasama, no, mga kaibigan, mga idol. Oo, nakakaano po yun. Nakakasira po kayo. Kung mag-isip kayo ng ibang paraan, ibang produkto, kung gusto niyong magtinda, kung gusto niyong kung ano man ang pagkakakitaan dyan, huwag po natin gayahin ang ating kasamahan. May video po akong ipapakita sa inyo dito, mga idol. Panoorin na lang ninyo at yun po yung magsasabi or doon po kayo makaka-relate ng nangyayari sa ngayon. Maraming salamat po at magandang umaga. Sana po ay sa mga gumagawa po niyan ay good luck na lang po sa inyo. At Isipin naman ninyo yung kapakanan or yung trabaho, yung ginagawa ng inyong kasamahan. Hindi yung puro sarili na lang ang inyong iisipin na gagayahin nyo, gagawin nyo para kumita. Dapat po ay meron din kayong sariling diskarte or meron din kayong malasakit sa inyong kapwa na dapat ay maisip ninyo, pag gagawin ko yan ay magkaroon ng kompetensya yung aking kaibigan, baka sumama ang loob niya sa akin. So, ganun lang po, mga idol, panoorin po ninyo ang video na ito. Bye!
Magkano yan? 10 lang, 10, 10 isa.
Ang mahal naman yan.
Mahal ang saging ngayon. Wala nang nagtatanim ng saging dahil tinamad na yung mga tao. Banana cue! Banana cue kayo dyan, banana cue! Banana cue! Banana cue!
Oh, Jok, banana cue!
Ay, nong! Banana cue, nong!
Magkano isa yan?
Oh, masarap! Ha?
Magkano isang stick yan?
10. Eh, 10. Oh.
Ano? Dalawa lang sa amin.
Dalawa sa inyo. Oh, sige, ha?
Ito na, dalawa.
Oh. Oy, banana cue! Ay, saglit lang!
Oh.
Banana cue!
Sarap ah.
Oy, okay, boss. Magkano yan? 10 lang, 10, 10 isa.
Ang mahal naman yan.
Mahal ang saging ngayon. Wala nang nagtatanim ng saging dahil tinamad na yung mga tao.
Bigyan mo isa.
Oo, wala lang. Tig-isa, 10 lang, 10.
Tag-isa lang. Tag-isa.
Sarap pala nito.
Oo, siyempre.
Ito ba ito? Oh, 40 lang, 40. 10.
Ay, bayad, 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 bayad.
10, 10, 10, 10, 50.
Ako na, ako na, ako na. Bayaran, bayad.
Saglit lang, boss! Naku. 20 sila piraso. Apat na lang to. Buti pa, dinamihan ko ng pagluto. Pambihira, hindi kasi ako nakinig sa asawa ko eh. Saglit lang!
Kami muna, boss.
Boss! Banana cue, boss. Tig-10 lang, boss. Napakasarap.
Ah, sige, boss. Ubusin na namin yan.
Uy, wag kasi.
Kami.
Uy, wag niyo ubusin kasi may nag-aantay pa doon. Ang dami pa.
Sige na, boss. Ubusin namin yan. Buntis kasi asawa ko eh.
Ha? O, 40 lang lahat. Ano ubusin niya?
Sa amin, dalawa.
Buntis din asawa mo?
Oo. Si Bembem.
Hoy, yung bayad!
Oh. Bayaran mo.
Boss! Ubos na!
Huwag ka na magtinda at kukunti lang yung dala mo, ha?
Sige, boss! Babalik pa naman ako bukas eh.
Kinabukasan.
Banana cue kayo dyan, banana cue! Banana cue kayo dyan, banana cue! Huh. Nakakapagtaka naman. Kahapon, ang daming bumibili. Ngayon, wala. Kahit isa, hindi pa nabawasan. Sus, meron pa naman sa bahay mga 50 piraso. 50 tuhog. Isa, wala pa akong benta. Saging!
Saging, saging, turon!
Turon, turon kayo dyan! Turon!
Uncle, nagtitinda ka rin?
Ay, oo, ito.
Ano, marami ka ng benta?
Wala nga eh. Napakatumal.
Kaya nga eh, napakatumal. Eh, paano kasi, gaya-gaya ka sa akin. Bibenta ka rin ng saging eh.
Turon, turon! Saging turon! Turon, saging!
Stoy, ano tinitinda niyo?
Saging, boss.
Ginanggang, boss.
Saging rin yan sa inyo, boss?
Oo, boss, saging.
May saging. Ano, saging din yan?
Opo, saging.
Diyos Marusip. Paano tayo mapagbentahan yan? Eh, lahat kayo nagtitinda na ng saging. Sino pang bibili sa atin? Ito si Uncle din. Saging. Huwag ka na lang sana nagbenta. Saging. Saging.
Iba-iba naman, ano, yung putahe, pero
Iba-iba nga pero saging, wala na mabibili. Kahit na pasabihin ka ng negosyo, pinaypay, turon, ginanggang.
Eh, paano, Diskarte namin to, wala na may mga madiskartehan eh.
Kahit na magbenta kayo, magbenta kayo. Kay puto, bingka, budbud, lidgid. Hindi yung puro saging.
Huwag ka nang magalit kasi diskarte lang.
Eh, diskarte nga, eh, paano to? May 50 tuhog ako sa bahay. Ni isa, wala pang nabili. Ay, sa inyo na, ikaw, nabenta mo na.
Palit, palit. Wala pa nga, boss eh.
Ikaw. Kayo.
Wala pa daw. Wala pa, wala. Kainin na lang natin ito, boss.
O, mabuti pa, kainin. Umuwi ka sa inyo, kainin na lang lahat yan. Gaya-gaya. Saging! Kaya ang daming saging. Kaya, mga bata, tagay turon, pinaypay. Pinaypay, pila, pinaypay, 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 pinaypay.
Ito.
Pinaypay, pinaypay.
So ayun mga idol, nakita ninyo ang resulta, di ba? Wala na tuloy nagbenta, wala nang nabentahan. Lahat na lang nagbenta. So ang magiging resulta niyan ay mawawala na kayo ng negosyo lahat. So yun lang po. Maraming salamat sa mga tinatamaan po dyan. Pasensya na po. Pero ito po ay realidad po na dapat po sana ay marunong din kayong dumiskarte ng sarili ninyong diskarte o sarili ninyong pamamaraan para kumita. Hindi yung gagayahin niyo yung kasamahan niyo na nag-umpisa na. Okay po, maraming salamat at magandang umaga po. Bye!